Ayan, good morning, good morning. Ngayong tanghalian po, ang ulam namin ay tahong. Magsasabaw po ako pero inaalis ko po ito. Binababad ko muna po sa tubig. Kasi may mga dumi-dumi. Inaalis ko pong ganyan, no. Yan, oh, ang dami, oh. Dapat tanggalin mo po tapos ibabad nyo muna sa tubig kasi yung mga kinain niya para hindi madumi. Kasi pag nagkataon, puro ang inumin mong sabaw, puro dumi rin. Tapos guntingin nyo po yung, ako ginugunting ko yung mga ganyan, no. Kaunti lang po binili ko. Kalahating kilo, dalawa lang naman po kami. Inaalis ko na po itong mga buhok-buhok na yan. As gigisa ko na lang po yan. Ayan lang po, share ko lang po sa inyo. Hugasan po natin ganyan. Thank you! Ayan. Kailangan po hugasan natin na maigi ang tahong. Ibabad muna natin kasi madumi rin po yan eh. Ayan, kasi minsan may mga lupa-lupa po yan. Kaya dapat hugasan hanggang sa luminaw bago nyo lutuin. Katulad po niya, no? Luminaw na yung tubig niya. Ni-share ko lang po sa inyo. Sana po natin yung tahong na ulam natin. Siyempre yung sibuyas, halo na. Ayan. Star margarine po ang pinanggisa ko po sa aking lulutuin na talong, star margarine po. Ayan, luto na ang sangkap. Saka ko ilalagay ang tahong. Tapos haluin natin. Ayan, pagkatapos-tapos po natin halo-haloin. Kaunti lang po ang niluto ko kasi dalawa lang kami. Ilalagay po natin yung tubig. Yung tubig ng bigas. Pero kaunti lang. Ayan, tama na yan. Ayan, kumukulo na po. Ilagay na po natin ang sayote. Turn natin ilagay ang sayote kasi madali lang naman po. Ano yun, takpan natin uli. Wala lang gaanong maraming sabaw kasi kaunti lang naman po yan. Ayan, luto na. Luto na po ang aking, ano ba to? <laughs> Ang aking, ano ba yan? Tahong. Oh, aking tahong. Mas marami pa ang gulay kaysa sa tahong. Salamat.